Alam nyo ba na ang babaeng ito ay kinagat ng cobra habang siya ay nagpe-perform sa stage? Siya si Irma Bule, sobrang sikat siya na singer noon sa Indonesia. Kilala kasi siya sa kanyang signature na habang nagpe-perform ay may dala o kasamang ahas. Ngunit isang araw, habang siya ay kumakanta ay aksidente niya itong naapakan ng buntot ng ahas at siya ay kinagat nito sa kanyang paa. Kaagad naman na umakyat ang lalaki na nagmamay-ari sa ahas para bigyan siya ng gamot at dalhin sa ospital si Irma, ngunit tinanggihan niya lang ito. At nagpatuloy pa rin sa pagkanta at perform. Ilang minuto lang ang nakalipas, siya ay bumagsak at nangingisay dahil mabilis na kumalat ang venom ng cobra sa kanyang katawan. Dahil sa nangyari sa kanya, kaagad naman na dinala siya sa ospital, ngunit siya ay binawian kaagad ng buhay. Kung nakinig lang sana si Irma Bule, edi sana hanggang ngayon buhay pa siya. Kaya kayo pag pinagsabihan, makinig kayo dahil para naman yan sa ikabubuti nyo. At mag-ingat din kayo sa mga wild animals. Huwag basta-basta magtiwala.